At eto na nga guys, gumawa ko ng unan. Ayan. Malambot siya. At eto yung teddy bear. Malaking teddy bear guys. Ayan. Wala naman na siyang ano. Malaki lang rin kasi ang sakop dito sa loob ng bahay. Kaya ginawa ko siyang unan. Oh. Diba? Ito na yung isang nagawa ko. Papalitan ko na yung unan nung isa kong anak. Kaya inano ko na lang rin kasi wala na rin naman, hindi na rin nagagamit. Nai-stack na lang rin siya. Laki na lang ng space na nakukuha niya. Kaya maingay dito sa amin guys. Daanan na rin kasi ng mga motor. Ayan, napakalambot niya. Ito medyo maliit lang siya. Pero ito, malaki.
Ma, hindi ko makita.
Kaya,
Na kay Tito Makmak ata eh. Ma, o di ba di ko nahulog? Ma, di ba na, Ma, di ba si Tyron umakyat siya mag-isa doon sa hagdanan?
oo, sige na, mamaya. Mm-mm.
Di ba hulog siya?
At ito na.
Ma, di ba nahulog si Tyron sa hagdanan?
Mm-mm.
Tapos si, tapos si baby girl umaakyat na mag-isa.
Yan guys, so, diba? Puro ano siya, bulak siya talaga. Kaya malambot.
Oh, kasama mo ako. Bukas, bibili ako ni Daddy.
Maingay, ang daming motor na nagdadaan.
Igaan ko, may saka igaan man. Saka kumot.
Kaya maingay.
Order ako ni Daddy.
Shh, huwag kayo maingay.
Pumunta. Huwag ka kasi sumusunod sa akin. Malalaglag ka dyan. Kasi ano, delikado umakyat.
Yan.
Tapos, bibili ako ni Daddy.
Okay na to kasi medyo malaki-laki na yung ano niya.
O-order ako ni Daddy. Delikado umakyat. Ako nga dati pa ako nauntog dyan.
Tatahiin ko na lang siya.
Muntik pa ako mauntog, di ba?
At saka yung iba kong unan, huwag sumabay.
Ma. Ma. Ma.
Yung iba kong unan, lalagyan ko rin siya kasi medyo umano na siya, yung umimpis na siya ng husto. Kaya
Pagtangan
tatahiin ko na lang to para sakto.
kasi dahan-dahan lang, sabi daw ni Mama, ganyan yun. Eh kasi nga bata pa ako, baby pa ako noon.
Yan.
Pinapaakyat ako ni Kuya Tyron.
Tatahiin na natin guys.
Ano ba yan?
Yung ano ko kasi sinulid ko.
Sabi mo kay Kuya Sean.
Eto lang yung me... Diyos mio, wag maingay.
Kuya Sean. Anong Sean?
Isa pa. Maingay mga kasama ko guys. Eto lang yung sinulid ko na medyo makapal. Kasi eto, manipis siya. Eh, eto na lang blue. Pupundahan ko pa naman to. Yan, lalagyan ko pa siya ng punda. Kumbaga eto, ano lang, pondohan lang ba?
Kasi, ako, ako na nagtuturo sa akin.
Umakyat ako. Sino? Kuya Cellphone ko. Kuya Cellphone? Mm-mm. Kasi sabi ko kay Kuya Sean,
Ayoko nga sana magpondohan ng puti. Kaso wala nang iba eh.
sabi ko kay Kuya Sean. Kasi wait lang kasi. Oo naman.
Wala nang ibang ano.
Nakita mo si Kuya Ron nalaglag.
Natatamad akong mag ano, mag, maghanap ba.
Sabi mo kay Kuya Sean, diyan ka na.
Alam ko marami akong ano eh.
Nalaglag si Kuya. Ganun eh.
Kaso natatamad na akong maghanap.
Hawak pa siya sa dito. Kasi ano, nalaglag siya.
Kailangan, kasi anong oras na rin.
Umakyat siya mag-isa na walang paalam kay Kuya Ron.
Marami pa akong tupiin.
Ako nga, yung, yung umakyat ako mag-isa, hindi ako nalaglag, nung wala ko na.
Ayan. Ulan ng ulan dito guys.
Mamaya bibili kami lagi. Ikaw ko siya.
Ang dala ng ulan ay sakit kasi
Do, ikaw saka kami bibili kami ng
uulan siya tapos aaraw. Kaya ang dala niya ay sakit lang.
bibili ako kumot.
Don't forget to like and subscribe my YouTube channel guys.
Bibigyan kita. Ano ba? Kotse?
Subscribe na kayo.
By kotse?
Thanks for watching.
Kotse?